Niño Muhlach, napaluha sa pinagdadaanan ni Sandro. Napaluha si Niño Muhlach habang ikinukwento ang mabigat na pinagdadaanan ng kanyang anak na si Sandro Muhlach. Kamakailan lang ay nagsampa si Sandro ng reklamo laban sa mga independent contractors ng E D Network na inakusahan niya ng sexual abuse. Sa unang pagkakataon, ibinahagi ni Niño ang kanilang karanasan sa harap ng Senate Committee on Public Information and Mass Media na nag-imbestiga sa mga alegasyon. Ang emosyonal na pagsasalaysay ni Niño ay nagpakita ng sakit at hirap na nararanasan ng kanilang pamilya. Paano naapektuhan si Niño Muhlach at ang kanyang pamilya sa pinagdadaanang ito? Nagpasya ang Senate panel, sa pamumuno ni Senador Robin Hood Padilla, na magsagawa ng executive session para talakayin ang mga detalye ng reklamo ni Sandro laban kina Nones at Cruz. Ipinahayag ni Senador Bong Revilla ang kahalagahan ng pagharap sa mga alegasyon sa paraang mapangalagaan ang mental health ng biktima habang nirerespeto rin ang karapatan ng mga inaakusahan. Ang closed-door session na ito ay layuning maiwasan ang karagdagang trauma at masiguro na makakamit ang hustisya. Paano haharapin ng Senate panel ang sensitibong kalikasan ng kasong ito? Ang emosyonal na testimonya ni Niño Muhlach ay nagdala ng pansin sa mga hamon na kinakaharap ni Sandro, na nagdulot ng suporta mula sa publiko para sa batang aktor. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, masusing binabantayan ng publiko kung paano haharapin ni Sandro ang mga pagsubok na darating. Anong epekto ang maaaring idulot ng investigasyong ito sa kinabukasan ni Sandro Muhlach sa showbiz?